So never mind tayo, no? Sa mga nagtatanong sa ating molder, 4x4 by 8 feet, no? Dual na po siya. We can ship nationwide. Luzon, Visayas, Mindanao, kahit saang sulok man kayo ng mundo, kayang abutin ng ating cargo. Ayan, no? Oh, diba? Walang problema yon, no? Kahit saang sulok man kayo ng ating mundo. So, pwede din tayong magko-customize dito, no? 4.5, 5x5, ganyan. Pwede tayong nagko-customize dito sa ating mga molder. So, adjustable parehas to. Fix at saka detachable. Ang kagandahan lang sa detachable, mababaklas siya isa-isa, no? Pwede mong tanggalin isa-isa. Pwede mo siyang tawag dito isa-isa. Yan ang kagandahan dito sa ating molder. Sa fix, pag sa detachable, pag fix, eh, hindi talaga mababaklas. Ito lang, ganito lang siya. Oh, ganyan lang siya pagka tawag dito. <clears throat> No? Ganyan lang siya. Pero pag detachable, pag pwede mong itawag dito, ilagay sa isang maliit na sulok, pwede siya, di ba? Kasi mababaklas siya isa-isa. So tingnan natin ang paglalagay niya ng matting dito. So, hindi pwede walang matting. Ibig sabihin, yung bakal na nilalagay natin sa loob. Tingnan natin ha, paglalagay nila ng bakal. So itong molder natin, 8 feet ang haba nito. Kaya ang ginagawa natin, 4x4 by 6 feet lang siya at may 2 feet na sobra. Kaya naglalagay tayo ng pangkalang dyan, no? Pangalso para hindi po movable yung ating pangkundim. Ayan. Ayun, tingnan nyo ang paglalagay namin ng matting art, no? Sa ating molder. So ang ginagamit namin dito na bakal, 8 mm. At ang ginagamit naman namin dito na tie wire na pangtali ay number 16 na tie wire. Okay? Para rest assured na yung ating matting ay talagang matigas, no? Matigas siya. At ang labas ng ating concrete post or dragon fruit post talagang matibay, no? Bukas ng umaga nito, pwede na natin baliktarin para pagkahapon, pwede na natin siyang i-rearrange, no? Ayan. So, share nyo yung live natin, no? Share nyo yung video natin at i-follow nyo yung Facebook page natin, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Malulang Branch, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products, Canitoan Branch, Triple A and F Coco Lumber, at saka yung ating personal Facebook account, Felix Tan Pagikan Jr. Ang ating Instagram ay Felix_Pagikan2000 at saka yung ating TikTok ay Felix Tan Pagikan Jr. or at Jem Hardware Cagayan de Oro. Ayan, at saka yung YouTube natin, Jem Hardware Coco Lumber Concrete Products. Dahil nandoon lahat yung ating mga mixing, no? Lahat ng ating mga mixing, lahat ng ating ratio ng ating mga concrete products mula bricks, hollow blocks, decorative, culvert, RCPC pipe culvert natin, yung ating baluster, ayan, nandoon lahat, no? Kung paano namin ginagawa isa-isa. Ayan, mabuhay and God bless po sa ating lahat.